Ang aking tanim, mustasa, oh. Di ba ang ganda ng dahon, oh. Oh, ayan po, mustasa. Ito po ay pitsay iba. Pangalawang tanim ko na ito mula nung dumating ako kasi kinain ng ano, kinain ng taklong ba. Kaya ito, oh, dumating ako nung July 30. Nagtanim ako nito. Ito, tinanim ko ito, ano lang, mga 2 weeks pa lang. Ayan, oh. Diba? Yung iba nga, namatay na eh. Oh, yung aking sili, oh. Di ba? Daming bunga, oh. Oh. Oh, yung pitsay ko, oh. Oh, di ba? Oh, maayos na ng garden yan, oh. Maraming bulaklak, oh. Ayan, ang bunga, ang dami, oh. Pitsay. Ito po ay ano, sayote. Ah. Ewan ko kung mamunga itong sayote ko. Ito yung ampalaya ko. Yan, oh. May bunga na rin. O, di ba libre na ulam, gulay. O, ayan, sitaw ko, bagong tanim. O, di ba, daming bunga, oh. O, di ba ang bunga niya, oh. Ang ganda, oh. Tinanim ko po ito. Yan, oh, yung mga bunga na sitaw ko, oh. Yung talong ko kasi kinain ng ano, may tanglad para sa tinola. May kamote ako, oh. May papaya. Oh, di ba? Dito naman sa labas, okra. Ginugulayan ko na yan, okra. Kalabasa, oh. Yan po, kalabasa, oh. Ito yung alugbati. Mga bagong tanim ko yung iba kasi kinakain ng ano, ng taklong. Ito, oh, yung saluyot. Yan, okra, oh, ang bunga. Di ba? Napapakinabangan ko na sa 3 months. Iba yung bayad dito, 3 months, ito 3 months na ito eh. Magti 3 months na yun, oh. Daming bunga na sitaw ko. Diba? Basta masipag ka lang, libre ula, libre gulay. O yan, oh, kalabasa. Bagong tanim ko yan. Siguro 2 weeks pa lang yan. Ayan, mga sili, oh. Ang ganda. <clears throat> Nagtanim po ulit ako ng sili, yung sabi nilang siling demonyo. Yan sa ibaba, bagong tanim ko yan, oh. Yan, oh, mga bagong tanim ko yan. Yun doon sa loob, manihan yun, oh. Tinaniman ko ng mani sa loob.
Pang araw-araw na ano, gulay, libre na. Lang yung aking ampalaya, kakaunti pa yung bunga, oh. Pangalawa pa lang, maliit. Kinakain kasi nung taklong. Yung tipaklong ba na ano, parang suso. Yung ganito, kinakain nila, oh, kaya pinapatay ko eh. Asin lang ang katapat. Ang ganda na ng tanim ko doon, oh. Malago na siya, oh. 2 linggo pa yan na itinanim ko.